Dito na naman tayo sa aking cutting area, guys. Meron lang nag-comment sa ating last na upload na video sa pagtatabas natin ng tila. Marami daw akong sayang na tila. Marami daw akong tapon na tila. So, paliwanag ko yun, guys. Baka naman ang kinakat niya ay mga regular size lang. Kaya nasasabi niyang marami tayong tapon. Ang kinakat ko dito, guys, sa panahon na to ay puro American size. Ibig sabihin, malalaking size ito. Baka nakasanayan niya kapag nilatag niya ang pattern at kinuha na yung front ay back, kailangan dito makuha niya yung front. Okay lang yon, tama yon. Sa mga regular size lang yon. Pero kung malalaking size, mga American size, ay dapat kapag nakuha mo yung back dito at hindi nagkasya yung front dito, uurong tayo doon sa taas. Uurong tayo para makuha natin yung front. Kapag ito nabakante naman, ay hindi naman ito matatapon. Magagamit pa rin ito sa ibang pattern na mas maliit ang size, makukuha siya sa harap. O, di ba? Guys, hindi man siya makuha ng isa, kapag dinoble mo yung dalawa, makukuha naman siya sa back. So, wala tayong tapon na tila. Baka naman nakasanayan lang niya, pag kinuha natin yung back, kasya dito yung front, pag kinuha, tipid sa tila kasi maliit ang pantalon. Paliwanag lang.